So yun guys, welcome back to my channel. It's me, Krislyn. So, kung nakikita na, kung nakikita niyo, nandito ko ngayon sa sementeryo. Ngayon sa sementeryo dahil mag-o-operation linis at tabas tayo. So, ito yung ating walis. Walis. Ito yung ginagamit na pampintura. So, naka-umpisa na si Mami Thea. So, ako naman yung next. So, ito yung gagamitin natin mamaya, itong roll paint. Tapos, kailangan din natin ng itak at saka pintura. So, hahanap tayo ng tatabasan nating uh, damo or nicho na medyo malago na at hindi masyadong nabibisita. At syempre, pipinturahan din natin siya. So, tara na. Tara, let's na. Saan tayo?
Padadaan, di. Padadaan.
Ito.
Doon daw, ti. Sa baba.
Ito pala eh. So, yan guys. Ganito kahirap maghanap ng tatabasang damo. Teka lang. So, tabas! Pintura, tabas! Charot. Wala rin yan.
Ano, nagpajama pala.
Kaya nga pag ikaw may kate-kate ka, yan lang ang iano mo kuskus. Wala, magpapantal. Ano yun?
Ano na?
Tabi-tabi po.
Diba? Madamo.
Pero pagdating, ano naman na yan?
Ano ito?
Nilagyan.
Ba't ganyan?
O kasi iba yung tanim ng halaman eh.
Parang hindi ako talaga hindi. Tingnan mo, halaman yan ah.
Mukhang sayan.
Tumutubo talaga yan eh. Mga ganyan.
Wala, ayan na oh. Ayan na oh.
Wala, nagpantal.
Kaya nga.
So, ayan guys, dito na tayo. Dito na yung location natin kung saan tayo magtatabas at magpipintura. So, ito na siya. Pinturahan ko ng puti, no?
Ano, mga lamok doon.
So, tara na, mag-umpisa na tayo. Uy, Vincent, tulungan mo na ako dito.
Dami. Daming lamok. Tapos pala, nagpajama. Ayan na. Boom.
Yan naman.
Ano talaga yun?
Parang ano, sakit.
Ayan.
Ang sakit ng makate.
Alin natin.
Mm-mm.
Makati talaga yun.
Ano nga, meron na nga oh. Oh.
Madami pa yun mamaya.
Eh, mawawala rin naman yan. Matagal nga lang.
Oh, diba natin? Ang kape siya na masakit.
Tabasin ko na nga itong mga to.
Hoy.
Malambot yan tayo, hollow block.
Dinayo tayo ng Arabia.
Makapakan mo. Pero ganda yan, ganyan.
Oo, nilagyan nila yan ng ano, ano ba yun? Pagpagis ba yung halaman?
Dapat nilagay nila buto ng puno.
Ano, daming lamok ah.
Puno ng ano, yung mga ganito. Para pag lumaki, hindi masyadong mainit.
Ano?
Sino naman yan to?
Lola nila.
Sino nakakita sa tatay?
Yung pupunta sa amin?
Ano tanda? Pabalik-balik daw sa bahay.
Ay, oo, yung ano? Na, anong taon lang ba? Kailan siya namatay ito?
Yung ano lang.
Nakaraang taon.
Sabi nila dito bang may naglinis din ah.
Isipin mo yun. Tapos kukurin.
Linis ka. Bayo, ikaw ba naglinis doon?
Mas pangat ang semento ay yung hollow block na nilagay niya.
Parang dito mo.
Siguro.
Ay, ko, abot mo yung walis.
Ang mag-thumbnail ka na dyan, te.
Bunutin mo na lang.
Bubunutin ko nga eh. Diyan ka.
Saan daw?
Bigyan mo lang yung ano ni Vincent, yung pag gano'n niya o paggapas niya.
Sa'yo nga, pwede na yun eh.
Ha?
Yung sa'yo.
Hindi, bigyan mo pa yung paggapas niya.
Kaya na tapos na dito.
<laughs> Ganun.
Tapos na siya eh.
Wawalisan natin.
four hundred. Nakapils na ka namin. Pinalagay niya ka. Saglitin lang namin. Tananim lang namin yan. Saglit na lang. Baka na ulit tayo.
<laughs> Tinanggal. Tinanim daw yan ah.
Tatagalin na kami.
Damo talaga yan.
Iwan yung cellphone eh, kaya sabi ko. Sabi ko. Kapag hindi pa naman dapat dyan. Hindi sa pag hindi mala.
Yung sumibak lang.
So, wawalisan natin siya bago natin pinturahan.
Linisin ko rin yan. Ate?
Ha?
Ayan.
Ano?
Linisin.
Oo, pati ito oh. So yan guys, tayo mag linis.
Dapat talaga dito wala.
one hundred.
Sigurado ba hindi ito pinapatanggal?
Parang ko nga tinanim nila ito.
Mga damo yan eh.
Ha?
Damo.
Kaya nga, may mga natubo talaga na ganyan.
Halaman yan? Ano halaman yan? Mga bulaklak.
Pero bakit dito lang may ganyan?
Ano yan?
Kaya nga.
Kasi na tinanim nga nila yan.
Buto niyan.
Nila Tita Jocelyn yan.
Hindi. Matubo talaga dito yan.
Nung nag-forty days kaya talaga si nanay.
Dito nga oh.
Nung nagpadasal.
Puro ganyan yan dyan eh. Puro ano, palibot.
Nilagyan nila yan. Yung hindi pa flooring yan. Yung maputik pa yan. Nilagyan nila.
Ano na lang sila, tanim na lang ulit. <laughs>
Hmm. Bakit tutubo pa nga ulit yan. Kasi mag-uundas na ba natin nila.
Tanggalin din naman nila.
Hindi, wala silang tatambayan dito pag puro halaman dyan.
Tanggalin din nila yan.
Kaya nga.
Alam mo natin, sabi mo, sinisipot ako doon, hindi mo
Parang mo na kahit sa pag-uwi.
Ngayon, pahingi ako ng one K.
Ang bulaklak.
Ibalik lang yung bulaklak.
Dapat tinapos mo muna dito, Tim.
Yan na, pintura na.
Nag-vlog ka na ba ito bago yung ano?
Oo. Ito nga, ibabawasan natin siya eh. Kasi,
Bawasan, tanggalin mo na.
Damo pa yan eh.
ha?
Tanggalin mo na, tutubo pa rin naman yan.
Isang ganito lang.
Dito na lang sa pipicture niyo.
Ayun yung mga
Saka ano, ter?
Ibabo lang ano yun.
Roller. Roller.
Hmm.
Babaw, tsaka
Nangati na ako. Ay, ang dami palang lamok.
Kaya mag-umpisa na tayo magpintura, guys. Pintura natin si...
Pintura na dun ah.
Ha?
Ayun yata kahit di mo nabasain yan eh.
Oo.
Kasi nakaano na yan.
So tara na, magpintura. Nanay, dadoble natin yan. Parang skin coat yata to. Ha? Yung pintura ni nanay?
Ha?
Oo. Di ba?
Ayun yung susi.
Ewan. Kay Alisa.
Dito na kami, te.
Oo, dyan kayo. So yun guys, done na tayong mag Operation Linis. Kuno. Char. So ayan, done na tayo. So ayan, nakikita nyo, ayan, puro pintura tayo. So ayan, bukas uli. At sunset na. Ay, sunrise. Sunset pala. So sunset na, uwi na. So thank you, thank you guys for watching.